Basta mga ka-foreman, mayroon tayong bahay na lagyan ng insulation foam. Ayan, mayroon na siyang bubong. Tapos ibaklasin natin yan para malagyan ng insulation foam. So ito yung mangyayari mga ka-foreman kapag yung bahay ay hindi nalagyan nung una pa lang ng insulation foam. So pag palagyan natin, talagang babaklasin natin yung buong bubong. So pakita ko lang sa inyo ito para meron kayong idea. Ayan. So walang insulation foam. So baklas lahat yan. Ayan. So, baklasin natin lahat yan. Lahat-lahat. Sa loob nito, meron na yung kisame. Pero mainit pa rin. Naka PVC ceiling. Kaya baklasin natin. Tingnan natin sa taas. Ayan. So pabaklas natin. So ito yung insulation foam natin mga ka-foreman. So ano ito, double-sided. Ayan oh, may nakasulat 10 mm. So 10 mm yung kapal. Parehas yan ito. Baliktaran. Dito mayroong foil, meron din dito sa kabila. Ayan ang ikabit natin. So tapos na nating nalagyan ng mga tie wire yung trusses natin. Ayan, makikita nyo may mga tie wire kami nilagay. So naglagay na kami ng insulation foam. Nilalapag na namin. So ayan mga kapurman, mas madali siyang i-set up. Kasi okay lang kung katulad nito, wala pa siyang mga kisame. So wala pang kisame dyan, pwede siya dito sa ilalim. Yung problema na kasi namin dito, yan may metal paring na nakalagay. So napakahirap kung lagyan natin yan ng insulation foam. Yan, okay lang dito sa CR. So wala namang ano dito kisame. Pero dito sa kwarto, ito kwarto ito. Yan, may kisame na yan, naka PVC ceiling. So napakahirap. Mahirap siya lagyan. So ginawa na lang namin, binaklas yung ano. Sa tingin kasi namin mas madali siya, mabilis trabahuin. So isang araw kaya naman ganito kalapad na bahay.
So ayan ang mga ka-foreman, may insulation foam na ilagay natin. Saka naibalik na natin yung ibang mga bubong. So may kulang na lang doon na mga 4 na piraso sa dulo. So tingnan natin sa taas. So ayan mga ka-foreman yung setup dito. Napaka ganda yung setup. Pagka sa ibabaw natin ilalapag, ayan yung insulation foam. Ito yung pinakamahirap lagyan. Itong may mga metal paring at saka yung may mga kisame na. Yan ang mahirap. Kaya doon talaga dapat sa itaas. Tulad nito dito, may kisame na. Mahirap yan lagyan. Yan. Dito, ayos lang. Tingnan natin sa taas. So ayan mga ka-foreman. So may ano dito, hagdanan. Dito tayo dadaan pataas. Ayan. Yan, tropa natin. So itong nailagay na bubong, may insulation na yan sa ibaba. Bale, konti na lang yung natira doon sa 4 na piraso na bubong. Yan. So nagkulang yung double-sided natin mga ka-foreman. So single-sided na yung single side na lang yung nilagay natin kasi wala nang stock sa store. So ayan mga ka-foreman, halos nalagyan na natin lahat ng bubong at saka nalagyan na rin ng insulation. Saka ito yung ginawa namin, yung tie wire para pang salo sa ating insulation foam. Ayan. So kaya naman sa isang araw mga ka-foreman. So ganito kalapad. Itong area na nilagyan namin ng insulation foam. Dati itong may roofing, binaklas natin. Then kabit ulit. Kaya naman siya ng isang araw na hindi tayo naabutan ng ulan. Nasa 160 square meters ito.
Okay, tapos siya. Hindi tayo nabutan ng ulan.